Hindi, hindi, hindi.
Pagbabaksakan yan.
Ayun, ganun sana. Pare, ba, itlog ba yan? O ibon? Ito yung kanilang iinumin. Ayan, healthy.
Oh, wala nga alam.
Nang ano? Nabigyan ka na eh. Ayun o, may bibigyan. Meron, mamaya.
Hindi, nabigyan ka na. Walang candy.
Meron. Kuya. Daddy, okay ka lang? Ito plastic, kain ka. Ah, meron na. Ayan, masarap yan. Chocolate yan. Chocolate. Chocolate, yes. Ayan o. Ma. Ayan. Ano, masarap?
Talap, talap guys.
Yan. Sarap yan. Chocolate yan. Sarap yan. Yes.
Kami yung tinatawag, ang grupo namin ay M R, Motorsiklo Republic Riders Club. Tandaan niyo yan, mamaya tatanong ko. Ang makasagot mamaya, may premyo.
Okay, one, two, three! Oh, oh, ingat anak, ingat. Huwag kayong magtulakan, ha?
Up!
Up! Hintay mo, up, up!
Up! Up! Up!
Balik!
Hintay mo, itatap ka, itatap ka.
Hintay mo mag-pass sa'yo, ha? Up, up! Hintay niyo muna makabalik. Hintay niyo muna makabalik. Walang itatakbo dito hanggat hindi nakakabalik yung kasama niya.
Tapos na? Ayan na! Naks! May choreography pa ah.
Yung ba sasabihin?
Dapat ay shuffle. Dapat shuffle.
Game na! Sige. Game na ba kayo? Una-unahang magdala ng isang pirasong kuto. Pakita mo doon sa judge. Ang siyang may pinakamahabang hininga, siya yung mananalo. Ha? So, paki-timer, ha? Okay. Ganito lang yung sasabihin natin. Motorsiklo Republic.
Motorsiklo Republic.
Motorsiklo Republic. Motorsiklo Republic.
Bumobomba pa, bumobomba. Okay, next. One, two, three.
Motorsiklo Republic.
Si ate nagdadasal eh. Oh. Sana maputol, sana maputol. <laughs> Ito na, ito na. Palagay ko, tatalunan na rin ito. Tamo, sa haba pa lang ng buhok. Tiyak na mahaba na rin ang hininga nito. Malaki baga. Ready? One, two, three.
Motorsiklo Republic.
Alright, dito dito na lang. ten seconds, so panalo si ate.
Papasalamat po ko unang-una sa lahat po ng member ng M R R C. Sa mga nagluto po, sa mga O B R po namin. At si S K po, maraming salamat po sa inyo, S K.
Ang aming Pangulo. Palakpakan, palakpakan natin si Kuya Glenn Caliso. So, nahihirapan magsalita, kaya ako na daw po magbanggit. So, muli, salamat po sa lahat ng bumubuo ng M R. Sa lahat po na nag-effort na palakpakan nga natin yung mga nag-donate, nagpakain sa atin, yung mga naghirap magsandok, nagluto.
Magandang tanghali po sa atin lahat. Maraming maraming salamat po sa M R R C or Motorsiklo Republic Riders Club at sa kay Kuya Glenn po. Thank you, thank you po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Yun lang po. Thank you po.
Pwede ba kami bumalik dito? Masaya ba kayo?